Idineklara na nga ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na insurgency-free na ang buong Palawan Island ngayong araw. Ito ang sinabi, Angelique, ni Pangulong Marcos sa kanyang pagdalo kanina sa National Peace Consciousness Month 2023. Dito yan sa Puerto Princesa City. Ibig sabihin, wala ng mga rebelde, komunista o iba pang grupo na nanggugulo sa kapayapaan o kaayusan ng Palawan dahil sa pagtutulungan ng national government, LGU at iba pang sektor ng lipunan. Malaking bagay din aniya ang NTF-ELCAC o ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Marami na aniyang nagbalik loob sa pamahalaan. Sabi nga, Angelique, ng LGU ng Puerto Princesa City, Palawan, naging insurgency-free na ang Palawan dahil nailapit ang mga government services sa mga tao tulad ng health, education at iba pang financial assistance. May ugnayan na rin sa barangay ang mga residente, kapulisan at mga sundalo. Tuloy-tuloy rin ang konstruksyon ng iba't ibang proyekto gaya sa mga barangay.
Kailangan maramdaman ng bawat Pilipino na nandito hindi lamang ang pamahalaan, kung hindi pati na ang local communities, pati na ang local government, pati na ang mga pulis, pati na ang mga sundalo, pati na lahat ng bahagi ng ating lipunan ay nandiyan upang suportahan at pagandahin ang kanilang buhay. Kapag natupad natin yung pangako na yan, ay makikita natin na magiging mas madali ang usapan na papunta sa kapayapaan.
Angelique, samantala, nanindigan si Pangulong Marcos na ipagpapatuloy ng pamahalaan ang pagdepensa sa territorial sovereignty bilang territorial rights. Hindi aniya nagbago ang approach o ang tugon ng Pilipinas hinggil dito. Natanggap na rin aniya ang balita hinggil sa 9-dash line na pinalawig ng China sa 10-dash line. Naniniwala rin ang Pangulong Marcos sa rules-based international law tulad ng UNCLOS, kaugnay nga yan ng claims ng Pilipinas sa teritoryo.
We, of course, will continue to defend our territorial sovereignty, our territorial rights. We have not changed our approach. It is other countries around us that have changed their approach. Now, once again, we received the news that now the 9-dash line has been extended to the 10-dash line. And so we have to respond to all of these, and we will. But again, these are operational details that I would prefer not to talk about.
At yan ang balita mula rito sa Puerto Princesa City sa probinsya ng Palawan, Angelique.
Yes, Alan, in the past, kung maaalala mo, eh, may mga nangyaring kidnapping ano, sa mga turista sa isla dyan sa may Palawan. Wala na bang mga ganyang klaseng banta ngayon mula sa mga extremists na maaaring manggulo sa kapayapaan, lalong-lalo na sa mga bumibisita dyan sa Palawan?
Angelique, wala na, no? The fact na ngayong araw, simula today, no, ay dineklara na bilang insurgency-free ng pamahalaan ang buong Palawan Island. Ibig sabihin nito ay kontrolado na ng pamahalaan o talagang totally wala na yung mga nanggugulo sa kaayusan nitong probinsya. At ang target nga, Angelique, ng gobyerno ay isunod na ang buong Mimaropa region. Ito kasing probinsya ng Palawan, Angelique, ay sakop lamang ng Region 4B o itong Mimaropa. Kaya ito yung sunod na target ng pamahalaan na gawing insurgency-free. Angelique.
Okay, maraming salamat sa iyo, Alan Francisco.